Idol, kinakain ba talaga ng hilaw yan?
Oo.
Yun po, uh, si Katusok po ay magmumukbang ng solib. Kinilaw, no? Ay, ganyan pala itsura niyan.
Oh, kinilaw. Ayan o. Ayan. Tat tatanggalan mo lang ng konti yung mga medyo may putik-putik na konti.
O di dyan na lang susukaan yan. Tingnan niya itsura, idol.
Ayan o.
Ay, napakasarap. Parang ang sarap kainin.
Ayan.
<laughs> Sige nga, pakita mo kakabay kung paano kakainin yan. Ah, si, ikaw, Tata Lebe. Yung isa, sa'yo din yung isa. Ano ba kakainin ni Tata Lebe? Gusto raw po kasi ni Tata Lebe na uh, kumain ng kakainin ni Katusok. Si Katusok po ay galing pa po ng Mindanao at mahilig siyang mag mukbang ng mga kinilaw.
Oo.
Yan, gaganyan lang. Tapos, idol, sin.
Ayan.
Grabe. Talaga?
Oo. Tanggalan mo lang mga konting sabaw.
Sabaw, no? Hindi ba masarap yung may sabaw-sabaw?
Ayan. Ang sarap nito. Mm. Ang sarap sa talaga.
Hindi nga. Wala. Parang nainggit tuloy ako ah.
Ito yung pangtapat niya.
Kinilaw.
Mm. Yan. Okay.
Eh.
Ay, tapos, wala ka namang gamit. Ito, tatanggalan mo lang, hindi makasali ito. Ayan. Para nasa loob kilaw na.
Kilaw na.
Mm.
Eh, yung kuhol, ganun din.
Ganon din, ganon din yan, idol. Oh.
Grabe.
Ito. Sarap din to.
Pati tilapia.
Mm.
Kinikilaw sa inyo yan.
Mm. Sarap to.
O, alam nyo na ah.
Kaya tinitignan ko mabuti.
Ayan. Ayan. Kilaw niyan.
Grabe. Yung tilapia siguro kaya ko. Ikaw, Talebe. Ikaw nga, ano ba gusto mo dyan? Baka kumain ka na, Talebe. Baka maiwanan ka. <laughs> Si Tata Lebe, kanina kinakain ko whole. Ayun. Grabe si Katusok.
Kumain sa talabi, oh, suso.
Bagay, alam ko ang tilapia, kinakain talaga ng hilaw yan. Lalo na paggabi.
Mm. Tamis talaga.
Ha?
Ito.
Manamis-namis? Tikman mo nga, Talebe, ng tilapia na kinilaw. Kaya mo?
Ito.
Si Katusok kaya eh. <laughs> Sila Idol Tabueno. <laughs> Natititiglan sa kasi doon eh. <laughs>
Kaya agad yan. Natatakan siya dan.
Gusto mo bang tikman, Dan? <laughs>
Eh, hindi ako kumikibo ah.
Si Tata Lebe titikman.
Yan. Diretso na. Tinanggalan ko na. Diretso na tanggal ng kanya. Yan.
Tata Lebe, describe mo sa akin lasa ah, para masubukan ko rin.
Si Katusok po, ang kanyang ginagawa, puro pakilaw karamihan. Kasama niya si Boy Kilaw, no?
Oo.
Mahilig silang magkakain ng hilaw. Ng ay kilaw. Tata ano lasa talaga?
Sarap.
Ah, masarap talaga.
Sibuyas. Sarap yan. Haluan mo ng sibuyas.
Haluan ng sibuyas, no?
Mm. Kung hindi mo kaya ngat-ngatin, eh, diretso mo na. Nguya, nguya. Yan.
Lunok-lunok.
Mm. Yan.
<laughs> Kung di mo kaya ngat-ngatin. Alam na alam mo, idol, ah. <laughs>
May balat. May balat eh, may balat. Ito yung masarap.
Ikaw, Pat, kaya ba?
Kaya ko. Ano?
Kaya mo? Alin? Alin kakainin mo?
Pareho?
Kuhol, kuhol yan, idol.
Oo.
Idol, ako yung, ako yung ano?
Puro ano yan, ah.
Ako yung nag...
Ay, grabe.
Ito lang.
Kaya nyo?
Ikaw. Kaya mo ka dyan!
Grabe kakatusok.
Tingnan nyo ako.
Oh.
A- ako yung uh, napektuhan.
Oh. Bakit?
Hindi ko kinaya eh.
<laughs> Bakit? Saan ka pupunta? <laughs>
Lumayo na ako. Ako yung ano, hindi ko kinaya.
Ah.
Isa-isa kami nag-alisan eh.
Grabe, ang lakas. Ang lakas mo kumain ng kinilaw, idol.
Mm-mm.
Isa-isa kami nag-alis.
Kulong-kulo na dito. Ayan, oh.
Yung ayaw ano.
Hindi. Kinilaw eh talaga namang ano, masarap din. Yung kuhol, kumakain din ako niyan.
Huwag mo na dagdagan na doon. Kailan Yung ano mo?
Ano yung ano?
Yung suliban, masarap. Wala nang sulib.
Meron pa. Ito.
Kakainin mo pa yan?
Mm.
Oh, sige, kainin mo na. Huwag mo na kaunti. <laughs> Titikman ko sana eh, pero huwag na.
Titingnan ko.
Hindi, huwag na, huwag na. Tikman mo, ano, saka na.
Ito lang. Ito, konti lang. Tikman mo to. Ito, ito. Itong, itong gawin to dito.
Sige, pa, tikman mo pa.
Yan, yan, yan.
Palikpik tawag yan, no?
Oo. Yan, isaw mo. Sarap yan.
Masarap din yung palikpik, kakainin mo.
Yan.
Ano lasa pa?
Grabe.
Lasang suka?
Lasa suka.
Hanip ka, idol.
Ay!
Hindi ko kaya ginagawa.
Hindi makunat, idol.
Hindi.
Yung ginagawa yung yan, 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 yan.
Oh.
Oh, grabe ka. Oh. Oh, hanep. Yeah.
Grabe, sarap talaga.
Ayun po. Kung gusto nyo pa makakita ng mga kakaibang pagkain na kinakain at kinikilaw, punta lang po kayo kay Katusok. Ano, kuhol.